Magandang gabi po, mga kalaki. Ngayon po ay, siyempre, October 2 po, mga kalaki. Bukas po October 3 na po, mga kalaki. Ano po? Ayan, mamimigay na po ako ngayon sa mga hindi pa po nakakahingi ng mga lucky numbers po para aalagaan niyo po ngayong October, ha. Aba, pwede po kayong humingi sa akin, mga lucky, ng 2 digit, 3 digit at 4 digit lucky numbers o kaya 6 digit lucky numbers sa mga may kailangan po. Bibigyan ko po yung talaga nangangailangan para po sa mga utang daw nila, sa mga bayarin daw nila, hindi daw nila alam gagawin nila. Sige po, baka po sa inyo lumabas ang swerte ng 6 digit lucky numbers, makapanalo kayo ng 5 digit o kaya ng jackpot, mga kalaki, okay? Ibibigay ko po sa inyo basta kailangan ko po ng birth month at birth year nyo at basta po naka-follow ha, naka-follow at nag-share po ng mga videos natin, bibigyan ko po kayo ngayon. Yung mga gusto po mag-alaga ng mga 2 digit, 3 digit at 4 digit ngayon pong buwan Oktubre, bibigyan ko po kayo, pwede niyo pong alagaan ng 5 days o 6 days po, mga kalaki, bago po natin palitan, okay? At yung bonus na 6 digit lucky numbers, ayan po, pwede po yan sa lahat, yan pong nasa taas, okay? Kaya ano pang hinihintay mo? Aba, baka ikaw kaya ang dapuan ng swerte ngayong gabi. Kung makakapag-antay ka, mabibigyan kita ng lucky numbers. Huwag pong nagagalit kasi po dito sa amin sa Lucky World, good vibes, good vibes, good vibes po tayo. Gusto ko po lahat manalo tayo. Gusto ko po lahat magkaroon, okay? Marami po kaming napapanalo rito. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Ingat po kayo sa mga fake account ha, na ginagamit po ang pangalan namin ni Lola at picture namin, hindi po kami yan. Dapat po makakausap niyo muna ako bago kayo sumali sa private consultation ha. Para po alam niyo hindi po ako yan, hindi po yan sasagot, mga fake sila. Good luck!